Isa ito sa karaniwang halaman na makikita sa mga halamanan. Isa ka din ba sa mahilig sa halamang syngonium? Marahil sa iba, ito ay karaniwang halaman lamang. Ngunit ito pala ay nagtataglay din ng maraming pakinabang at maaaring magdala ng swerte at yaman sa taong nag-aalaga nito. Sa video natin na ito ay pag-uusapan natin at ibabahagi ko ang mga kaalaman tungkol sa halamang syngonium. Ang syngonium ay isang uri o species ng aroid na kilala bilang houseplant. Kilala din ito sa tawag na arrowhead plant, arrowhead vine, arrowhead philodendron, at American evergreen. Native ang halamang ito sa Latin America katulad ng Mexico, Bolivia, Hawaii at mga karatig bansa. Ngunit ngayon ay laganap na rin ito sa anumang panig ng mundo. Narito ang mga dapat mong malaman tungkol sa halamang ito. Napakaraming uri ng variety ang syngonium. Isa sa katangian ng syngonium na talaga namang hinahangaan ng mga mahilig sa halaman ay ang iba't ibang variety nito. Dahil sa katangiang ito ng syngonium, nagbibigay daan ito upang may mapagpilian ang mga plantito at plantita ng nais nilang variety. Nakadaragdag din ito ng kulay at texture sa halamanan na ginagawang mas makulay at maganda ang iyong taniman. Narito ang ilan sa mga magagandang variety ng syngonium. Syngonium podophyllum, na siyang pinakakaraniwang uri ng halamang ito. Syngonium robusta, na kilala sa kanyang maliliit at makintab na berdeng dahon. Syngonium erythrophyllum, na kilala din sa tawag na Red Arrowhead Plant. Syngonium podophyllum Maria Alotion. Ang variety na ito ay kilala sa kanyang makintab na pula at berdeng dahon. Syngonium podophyllum albo variegatum. Popular ang variety na ito dahil sa puting variegation nito sa mga dahon. Ang syngonium ay madaling alagaan na halaman. Ang syngonium ay isa sa mga halamang madaling alagaan at ito ay hindi basta-basta namamatay. Hindi masyadong kritikal o maselan ang pangangailangan nito sa liwanag ng araw, tubig at maging sa lupa na pagtataniman nito. Dahil dito, ang halamang ito ay maaaring gawing indoor plant dahil hindi ito nangangailangan ng maghapong direktang sikat ng araw. Maaari din itong itanim na nakababad lamang sa tubig at maaaring palitan lamang ng kada linggo. Kaya naman ang halamang ito ay bagay na bagay sa mga bago pa lamang sa paghahalaman.
Mayroon itong air purifying na katangian. Isa sa benepisyo ng pagkakaroon ng syngonium sa iyong tahanan ay ang kanilang kakayahan na makatulong sa paglilinis ng hangin sa pamamagitan ng pag-absorb nito sa mga nakalalasong kemikal sa hangin tulad ng benzene at formaldehyde. Ang syngonium ay isang gumagapang na halaman. Ang syngonium ay isang uri ng halaman na gumagapang kaya naman kailangan nito ng trellis upang maging gapangan nito para mas maging maganda ang pagtubo ng mga dahon nito. Isa itong swerteng halaman. Ayon sa paniniwala sa Feng Shui, ang halamang ito ay nagdadala ng kasaganaan at swerte. Ito ay may katotohanan, lalo na kung ikaw ay nagbebenta ng ganitong uri ng halaman. Dahil ang ilang uri nito, lalo na ang mga bihirang uri, ay mahal kung ibebenta. Ilan sa mga uri nito na rare o bihira at naibebenta ng mas mahal ay ang Syngonium T twenty-four, Syngonium Aurea, Syngonium Rai, Syngonium Panda, Syngonium Confetti, at ang Tricolor. Ang Syngonium ay mabilis lamang paramihin. Ang Syngonium ay isa sa mga halaman na madaling paramihin dahil mabilis lamang ito tumubo. Isa sa paraan na ginagamit para paramihin ang Syngonium ay ang stem cutting o pagpuputol-putol dito. Direkta lamang itong itinatanim sa lupa o kaya naman ay ibinababad sa tubig upang magkaugat at kalaunan ay tutubo dito ang mga bagong suloy at dahon. Sa kabuuan, ang Syngonium ay isang magandang halaman na madaling alagaan na may mga benepisyo na maaaring makatulong bilang pangdekorasyon sa bahay bilang houseplant. Maaaring gawing libangan ang pagtatanim nito at pangongolekta ng iba't ibang variety nito at maaari din makatulong sa paglilinis ng hangin. Anong masasabi mo, ka-urban, sa halamang Syngonium? Meron ka na din ba ng isa sa mga variety nito? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.